Good day po sa inyong lahat, Daddy Rock po uli ito. At ngayon nga yung due date ni Jenny. Ito, bantay-bantay lang kami rito. So, baka hindi ko pa maipakita yung full documentary ng panganganak niya. So, bantayan muna namin siya and bukas ko ipapakita yon in full. Siyempre, meron tayong mga i-blur para, para sa mga manonood. Pero yung buong proseso ng panganganak niya is bukas natin i-document lahat. Sa ngayon kasi uh, wala pa. Pero nagpapakita na siya ng mga senyales na anytime now, manganganak siya. So bantay-bantay lang po. And uh, wait nyo yung update kung kailan po siya talaga, kung anong oras po talaga siya manganganak. Pero ito rin pong araw na yan, hopefully. Ito, ibang anggulo naman yung makita natin sa kanya. Ayan, no, humilata na siya. Medyo, kung titignan mo siya, alam mong nakakaramdam na siya eh, na malapit-lapit na siyang manganak. So, kailangan talaga tutukan to ngayon. Kaya ako mismo ang magbabantay sa kanya. Pero, inanda na naman yung mga kailangan niya eh. Lahat ng kailangan niya okay na. Yung mga gunting, yung mga pantali, basahan, yung paglalagyan ng mga biik. Kaya, sana wala namang maging problema. Kahit yung mga gamot dito, ready na. Yung pampahilab niya, kung kinakailangan. Tsaka syempre may jetran din tayo for iron. Pero hindi pa naman yata ilalagay yun. So ang bilin lang sa akin, wag muna siyang, wag siyang pakainin ng marami para hindi siya mahirapan manganak. So abang-abang lang tayo kung anong mangyayari sa kanya. Pero sana maging maayos ang lahat. Hindi naman niya first time manganak, so tingin ko hindi naman siya mahihirapan. So abang-abangan nyo lang po yung update kay Jenny. Grabe ka na talaga, Jenny. Lahat halos nakatutok sa panganganak mo. Ibang klaseng baboy ka. Sikat ka na. <laughs> Pero salamat po sa nanonood. Kasi ako naniniwala naman ako na itong mga dinodocument na to importante. Kasi syempre hindi lang naman tayo nag-iisa na nag-a-aspire na maging hog raiser. Uh, marami din tulad niyan. Eh, mano ba namang makatulong tayo, sharing a little information na meron tayo. At syempre makakuha rin tayo ng impormasyon na manggagaling dun sa iba. Kasi syempre hindi naman natin alam lahat, di ba? So magandang bagay naman ito na nagfo-focus tayo sa kabuhayan, di ba? Kasi kabuhayan naman po masasabi ito. So kaysa naman yung mga walang kakwenta-kwentang post, di ba? So dito na lang natin uh, ituon yung ating mga pansin, di ba? So tutok lang tayo sa ano, sa kung anong development at baka may matutunan din tayo at yung ibang mga nanonood tungkol sa pagpapaanak ng baboy. So malaking tulong to sa ating lahat, di ba? So Jenny, sikat ka na, Jenny. <laughs> Malapit na ho yan. God bless mga kapatid at uh, God bless po sa inyong lahat.